Hi guys! This is Mister Representative eighty-one, it's Mareng Mar Vlog, and welcome to this video. Ah, nandito na naman tayo sa farm. So malakas po yung ulan guys. Oh. Di ba naririnig nyo naman? Pagmasdan ng ulan, unti-unting bumabalot. Sorry po, baka maka-copyright. <laughs> Ayan. So I have here mga bakla. Ayan si Argel, si Rhea, nandito pa. J four, nandito din si Diva, Bating at Amanda. Si Gwen at si Mia, nandyan si Mia. Alala, bako. Usa ka lang. Bako, may mga kilat-kilat. <laughs> At kita niyo pong ilog. Sorry, may mga nakasabit or mga nakasampay. Lumalaki na <laughs> namang ilog, guys. Walang uuwi ngayon kasi malaki na naman ilog. Ayun. So, it's rainy season here. So, ngayon ay wala lang. It's a normal day here in Laguan. And magluluto yun ng hapunan, guys, para sa mga akla. Ayan po sila Bimbo. Sila po yung mga nakapanday po or sila po yung mga trabahante para sa ating ginagawang L G B T Q I A roofing. Ayan. The roof. The roof. The roof is on fire. Follow the leader, leader, follow the leader. Ayan. So nag-start na po yung um, colorful roof natin sa isang A-house pa lang. So after that, the second, third, fourth, fifth, sixth, seven, and eight. Sa walong A-house. So, so yan po, may red, may violet, may pink. So sabi ni Brenda, it's um, L G B T Q I A na inspired or the rainbow po or the Roy G. Biv. Ah, di ba? So, let's ganyan sa so, para daw maganda siya tignan pag merong mga nagpipictorials dito or merong mang mag-prenup or mag-debut shooting para sa aerial view, maganda rin siya tignan kasi colorful. Kasi yung mga nipa din na sisira na po siya or sira na siya dahil sa mga pusa at dahil nga, you know what, alam niyo naman, ang nipa hindi siya super matibay. Kaya parang naano na siya, naba, laging nababasa, laging naiinitan. So, ano na siya, sira-sira na siya. Hala! Ginoo ko. Go.
Back, go.
Pak, ala. Miss Universe, guys. Pak. Hala. Na nice kaayo. Hala, pak.
Ganay.
Nice kaayo. <laughs> Sasali mo siya ng pageant. Ah. <laughs> Uh, ayan. Si Soria ay uuwing basa ngayon. Ayan. Hala, hala, pak. Hala. Hala, hala, pak, pak. Hala. Hala, grupo. <laughs> Nakidlatan ka. Dili, oh, dili pabor ang ano panahon sa'yo. Mag-heels daw siya. Pak, ganyang heels daw. Talaga. So, si Rhea, uwi naman siyang basa. Lagi na lang. <laughs> Kailangan siya umuwi kasi may pasok pa si Diday bukas. So, mag-prepare na tayo guys sa ating lulutuin. Come on.
So ayun guys, mag-prepare po tayo ng ating mga ingredients for...
Tagok jud ko sa kidlat ka ang
Nagara na po siya. May mga pageant ano kami dito. Ah! <laughs> Hala! Ah! <laughs> Ah! Sige na, sige na. Let's start. One, two, ready, go. Ladies and gentlemen, welcome to P W D Search for Miss Mongers. <laughs> And here's our candidate number one, go. Go. Ha? Nalimot siya sa introduction, guys. <laughs> Oh.
Yung bayhana mo ito sa Amazona. Wala ko kasi makasugat sa ulan.
Bayat, nag-jacket siya, dai.
Kada adlaw na naman sa kuli nga ang kaulan na.
Yan. So, meron tayong
Wala ni dako naman ang tubig ko.
Mogani. Ang ating sibuyas, dahon.
Mo ni akong kahadlokan sa barko in aron.
Bako.
Kapitan Titi.
Ay, mga apply mo ka, no? Mag-apply na po si Gwen ng singer sa barko po. Mara ko sa imo, Gwen, asa na ka? Siya nga namin Cebu. Eh, aman mo karon. Manila na ko. Baka tomorrow, C D O na mi. Sibuyas.
Okay, umang umang kay dayon ana eh. Pag may kay sweldo, nahadlok kaayo tag five hundred ra per kuan.
Per, per day?
Nya tampa pa mo udto kay gan udto mo dak sa Cebu. Kay mo i-entertain nun ang mga mga tao ah.
Ito yung bawang. Ay, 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 ahos na.
Wala pa kay tip dira sa kuan barko.
Nawa na. Yan. So, ididik, dik, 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 dik natin itong bawang.
Sa una gyud kay dagko kay tip dito kay mga kay Super Ferry.
Kasi manakay nga mga generous din, no?
Madagko kay talagsa man sa kay eroplano sa una. Barko man gyud.
Ay, oh, sikat itong barko.
Kay mahalan pa man sila sa kuan.
Ticket.
Oo.
Karang ito ko na. So, plano ko palit kanina na, wala na noon.
Manok pa wala pa iihaw para ugma.
Hugasan po natin siya.
Oh,
So it's rinsing, guys.
Kayo kay kaluto.
Guys! Yan, ang ating sibuyas, ang ating bawang, at ang ating sibuyas dahon, and ating sari-sari. So twenty-five pesos per pack po siya, guys. So binili ko na po siya. Gulay time para sa hinaguan. <laughs> Pansit. So pwede na itong pansit din pagdagdag dinner mamaya. Eat. And meron din tayo, ayan, ang niluto ni O G ba? So, pampaano din tayo. <laughs> Di ba siya tapos? Huwag siya na humas kalibutan. So yun guys, ano malakas ang ulan. Let's cook ngayon para sa ating dinner. I'm sorry for the angle sa camera kasi ano siya, um, wala tayong stand up for action. Ah! Gamit tayo ng spatula, this, para sa ating non-stick. Non-stick po yung gamit natin, guys. So thank you so much, Ate Chona, for providing this um, gamit para dito sa farm para sa amin. Yay! So let's start cooking! Ay, ang ulan! Uh, dyan naman tayo na angle, guys. Sobrang <laughs> sobrang angle ko asa ta magluto. Gano'n. Sabog pa rin ay sa mga angle na. Kami naman. But yan, ganito na lang po. Ako na lang po mag-a-adjust. Tayo na po mag-a-adjust, guys. Una is this. Ayan. Ang ating sibuyas. At ang ating bawang. Ayan. So, mikos-mekos lang natin yan. Ano ba yun? Yan, mekos-mekos, guys. Wait lang. Wala tayong ano. Yan, mekos-mekos. Gamit ang spatula, guys. Ayan, pag ganyan na po. Eh, ano na natin ang ating gulay. Ah! And of course, ito ang ating padagdag na siya ng ano, bango. Natin siya ng pepper. At pampalasa. So, ayun guys, mag mekos-mekos na po tayo. Ipikos-mekos na natin yan.
So mag-ask tayo ng help sa ating kahoy kasi hindi siya strong eh. Ito lang. Pag imekos-mekos ba? Hmm? Yan. Kailangan siya ng may matibay na partner. Ah! <laughs> Ito siya ng konting toyo. Konting-konti lang. Pampasabaw. And mekos-mekos again. Of course guys, lalagyan natin siya ng panimpla. Sorry, mouth itong ginamit ko. So, konting-konti lang. And ang ating oyster sauce. Ayan. Yan po ang magpapasarap sa ating gulay kasi wala tayong sahog. Dahil hindi kaya na ubos nating stock sa farm. At masarap din naman gulay pag walang sahog, guys. Pero mas masarap talaga pag may sahog. <laughs> Ang ating mahiwagang baul. Ay! Eh, mekos-mekos lang natin. And after a while, ay maluluto na ang ating masarap na gulay. Ulan talaga, oh. Ayan. Natatakbo na sila Mia. Bigla super lakas. Si Bako. Si Bako. <laughs> Haba daw. Oh my God. Ayun na. Okay. Nawa lang. Suba. Now, yung sahig namin, oh. Pasara siya sa salibo, guys. Huwag ka daw maingay, Mia. Guys, ah, di ba? Luto lang ating gulay and let's eat. <laughs> Si Mia na. Wow! Pili. <laughs> Uuwi siya nakasimsot, guys. Lakas ng ulan, so nag-ano kami. Trapo mig salog. Pida ni, oh. Kaya ang lakas. Ay, kakain na kami later. Yan si Diva kumakain na.